Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Sana po ay nasa mabuti po tayong kalagayan. So ngayon guys, no, um, nandito po tayo ngayon. Papunta sa Mataytay, San Juan.
San Juan. Mm. Isang lola ang ah, bibigyan natin ng special na regalo. Magandang umaga po sa ating lahat, Katekram. Sa ating po mga ano dyan, sa ating mga lolo, lola, tito, tita, ate, kuya, nanay, tatay. Sa lahat po ng Katekram, Katekram Family Sponsor, magandang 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 umaga po. Napakasaya po ng araw na to kasi ay, yung nagda-drive papunta sa mission natin, walang iba kung hindi po ang ating panganay. Kanina Katekram, nagre-ready po kami, naghahanda po ako. Nagpupumilit po siya, gusto niya, siya daw po yung mag-drive. Hatid daw po kami sa ating mga misyon no ngayon. At ah, ano yung pakiramdam na? And ito yung ano, ito yung una mong ito yung una mong pagda-drive sa mission. Hinatid mo kami sa mission na.
Ano po, parang dream, dream come true po. Like ano po, two years ago na di ba, nagsabi po ako sa inyo na ako po mag-drive po sa inyo pag asa ko siya.
Hmm. Grabe naman. Ah. Para akong ano, Katekram. Grabe. Hindi mo lang alam kung ano yung dinulot mo na kasiyahan sa pu- puso ko, sa puso ng bawat isa. Na ano ako tong Katekram ah, na speechless ako dun ah. Hanggang ngayon pala naalala pa ko yun yung kanyang ano. Thank you, Naka. Salamat sa ano, salamat sa pagmamahal. Hindi lang sa amin, pati sa mga kababayan. Mga kababayan natin. Ah, dream come true. Ibig sabihin talagang nasa puso, Katekram. Ano yung gusto mong sabihin sa mga Katekram na? Baka may gusto kang sabihin.
Ano po, um, syempre thank you rin po sa pagmamahal pa rin po sa akin at still na sumusuporta po hanggang ngayon.
Mm.
Ayun po.
Grabe nila, no? Yung iba, one year ang ano, pero yung sa'yo hanggang ngayon eh, no? Lalo na yung mga nagmamahal sa'yo ng mga ninong-ninang mo. Hindi kumukupas. Basta lagi mo lang iano sa ano mo, nak, yung, yung kababaan ng loob. Yung pagmamahal sa ating Diyos, yun sa mga magulang mo, sa kapwa mo. Okay?
Apo.
Okay. At yun nga, Katekram, kasama din natin si Kuya Albert. Mag-hello ka, Kuya Albert.